Ah, mga kaisan, huhukay po kami ng gabi po muna. May giri pong mamerienda at may paterno po tayo. Ano, kasama po natin si Bukuman. Saka po si cameraman. At si editor. Ah, ay nalaglag na. Utoy. Ayan oh, dali ka. Ayan, laki.
Ay nga.
Ayun.
Ay, hinog na.
Ayun, nalaglag. Ayun, oh, laki oh. Dali ka, ayan. Ay, bulok na baka. May nalaglag po.
Hindi. Ay, kuya, hindi pa.
Ha?
Hindi pa bulok.
Eh?
Gambang.
Ano ito?
Ay, ang bango, kuya.
Ay!
Ay, sarap.
<laughs> Ay, yung kabila. Kalang, hahawanin ko lang.
Panalo yan.
Ay, hinog na yan. Gambol na iyay.
Ah, bango.
Amoy kilikili na ba?
Upo.
Yun.
Ano ba yung kilikili?
Kilikili. Amoy anghit. Oo nga ah. Pag hinog ng nangka ah. Pag hinog na hinog na. Uhukay po muna kami ng gabi. Yung sa gitna po ng gubat. Saka ko na po ipapakita sa inyo pag ano po, hawang-hawa na ito. Ito yun.
Sarap niyan. Mukbang.
Ito po yung bagong area natin.
Yung mukbang, oh. Ah, sarap.
Ay! Panalo! Oh.
Hindi ka niya makakain ng hapunan.
Ano? Ay, sinong kusang nalaglag? Utaw mo mga kaisan na yun. Ito yun. Ay, nalaglag nga. Mm.
Nalaglag nga.
Nalaglag na. Ay, ari kaya. Alam mo, taglang ka ngayon. Hahawa natin ang pati puno. Ayan oh. Ay, hello pa. Kaya nakikita, bakit daw kinakatok ko ang nangka? Ayan po, hinog na. Pag po, o, kakainin natin. Ating babaakin ka lang. Ang mga kaisa, pati lansones po, ang daming bunga. Atin pong hahawan-hawanin ito. Atin pong inaalagaan din ito sa ano. At ngayon pong September ay taglansones. Ito po yung bagong ano po natin, bagong... Ay, utoy, hinog na rin yung isa. Ay, utoy. Hinog na rin yung isa. <laughs> Ayun oh. Ginutom na si Eli. Ito yung bagong area po. Pero ang tatanim na po dito ay ano na? Mga niyog na po. Niyog.
Area 5.
Area number ano na ito dito?
5.
Number 5 na 6.
5.
Number 5 po. Ang lawak din ito. Ito po ay ano na. Niyog na po ang tatanim dito. Mga niyog at saka
Saging.
saging. Yung pong hindi na asikasuhin. Hindi na po ito gulay ang itatanim namin dito. Hindi ko na po maaasikaso.
Malayo.
Bundok po. Di hinahawan-hawan po namin. Na-area lang po kami dito pag Sabado at Linggo. Paghahawan-hawan, naghuhukay po ng gabi. Saka naghahawan-hawan po ng mga puno po ng prutas. Ay, hinog na yung isang yun. At nangangabulok na dito. Sinunggaban na po ni Utoy. Utoy oh. Ay. Ay, panalo. Ano ito? Matamis? Hindi.
Matamis po.
Eh.
Parang asukal.
Para may asukal.
Mm.
Gamon. Dito po'y nabubulok po sa bundok ang ganito. Suabe oh. Mga kaisan. Pagkatabang. Biro lang. Tamas po.
Mga isang kain po. Nangka.
Nangka po. <clears throat> Doon sa kabilang area natin, ito, maganda doon, pwede marami doon pananim na niyog, ano.
Mm.
Doon sa may baybay tabi ng layon.
Mga buso.
Papahakot po namin din kay mga darmo. Kailangan po namin ng mga kahit mga 1,000 puno po ng niyog. Papakupra natin sa tatay mo. 5 taon pa naman to bago mamunga. Katagal. Ang dali din. Ngayon 2025. 2030 mga kaisan, pagtatanim namin ng niyog dito, bubunga na. Niyog na lang dito sa saging. Hindi na wala saging dito. Mamaya ang ihipunit yung mapalot-palot. <laughs> Oo nga, ganito nga pagkamay na nangka. Pero ang masustansya po ito. Maganda rin ito lagyan ng ano mga kaisan, yung po bang ano, yung sago.
Sago.
Ano tawag doon?
Minatamis.
May tamis. Sago at saka malagkit. May malagkit ba sa inyo?
Okay. Sa palengke po at 25 yata ang kilo.
Eh, puro malagkit yun. Ay, meron pa ata kami, papabayo na laang. Boy, may puno ng mahogany mga kainsan, uta mo. Hindi yan, tanim, ibig sabihin, may mahogany na malapit dito. Ay, mga kainsan, oh, bawal din yan eh. Hindi pumapatay sa ating mga native na ano, hindi, amo, basta sabi nila. Ayun oh, mahogany po ito oh. Ano po? Ayun po. Mapapakinabangan po pagdating ng araw. Sa mga bata. Pag magbabahay. Ibig sabihin may 1 kilometro na may tanim ditong malaki. Pero hindi tanim yan eh. O tanim po nung dating may-ari nito.
Kuya! Ganito na eh.
Oh.
Paano ba pala malaman pag hinog na?
Hinog na ba?
Di ko nga po alam ay.
Oh. Sayang, dali mo pa uwi sa inyo. Oh.
Hilaw pa po.
Hello ba ba?
Mm.
Abay, para bulok na ako tayo. Eh, yung tambulin, tatambulin mo lang. Pag natambol mo, marinig ko naman kung hinog na. Sige. Eh, yung isa, hilaw pa. Ay, hilaw pa. Ah, na to eh. Mamaya, mamaya, mamaya. Baka makasindi, sige. Oh. Baba. Mga kaisan, ito po, oh. May ano po, oh. Ito po ay dati pinagbahayan daw po ng sinauna. Ito, oh. May punong langka. Ito yung bagong area po namin ito ay. May puno ng mangga. Kaya po hindi namin din alam kung ano mga nandito sa loob. Ngayon lang po namin nadidiscover. May puno po ng ano, lagwan. Kung alam nyo mga kaisan, yung lagwan, yung parang ano, duhat. Ah. Parang rambutan. Pero sa wild po siya, wild. Ito po. Oh. Ito mga kaisan, oh. Yan. Hindi po siya rambutan, pero wala pong bunga ha. Lagwan. Similarities sa up, medyo maasim siya. Dito din may sinauna din ito yung ano, bato. Marami ba dito magbabato nung araw? Yung po bang bato ng... <laughs> Hindi. Matatawa ka. Yung bato na ano po. Bato na... Yung bang iluhan. Yung gilingan po ng ano. Yung ginaganyon. Yung ano pangalan? Gilingan ng buli. Yung mga ginagayon.
Ay, ginaganon.
Oo, iluhan. Bato. Hindi ko po alam kung sinong sinaunang tao ang tumira dito.
Ito na, may puno dito ng lansones pa oh.
Saan? May bunga.
Oh.
Ah, hawa na natin. Siya nga, ano, ang laki ng puno. Ah. Ano ba ito eh?
Ay, halaman, kuya oh.
Ha? Ang dami ng hardin. Pinagbahayan nga daw ito ng sinaunang tao.
Ito po oh.
Hmm. Ah, mga kasan, lansones o laki. Oo. Ay, swerte. Kaya lang po ay. Ay, ang daming bunga sa taas. Oh, ito. Madami pong pasiti. Titingin-tingin pa tayo. Hahanap-hanap pa po ng puno. <clears throat> Tatrabaho nito yung mga terno na. Hindi na po kami ang mag-ano dito.
Ang dami.
Ang magtatrabaho na po nito yung sina, ano, terno po.
Dito.
Sina Elmer, saka sina Kuya Pago.
Nako.
Sila po ang area dito. Ano ko lang po ito. Pag Sabado linggo lang po ako pupunta. Ah, malatubig. Oh. Agara. Tamo. Hmm. Ang dami nating mina, oh. Kaakit lang natin, oh. <clears throat> Magagamit natin to. Malatubig. Ang tibay niyan. Malatubig ari. Ari atay nakakain ng buso ah. Yan mo to eh. Ito oh. Yan mo. Oh. Ay, ari na nga. <laughs> Ito eh.
Maasim-asim.
Oo. Ito na nga. Tiyan mo. Yung ano.
Ah, may lasa. Pait!
<laughs> Hindi, yan nga ay moral. Dapat ay mura.
Wala pa nga mura.
Yung buso niya na kinakain. Ito yung pinagminahan. Dito doon nakakakita ng mga plato. Ay, ayun, ang tamo ito eh. Mga kaisan, oh. Mga sinaunang plato. Oh. Dito nga din nakakamina dati. Tamo ito eh. Sabi nila, pinagbahay nga dito ng sinaunang tao. Panahon ng mga dinosaur. <laughs> Lokit Tower ay. Hindi, mga Espanyol. Dati. Pero hindi natin kilala.
Dinosaur.
Oo.
<laughs>
Otoy, may haligi oh. Otoy, haligi oh. Otoy, gara. Malatubig na naman oh. Otoy, dali ka. Ayan oh. Oh, walang Diyos yan. Ang malatubig eh. Ang dami natin nababagat. Baka ito yung sinaunang haligi pa nung may bahay dito. Alam po ang malatubig ay ano? Hindi po nabubulok. Ibig sabihin, baka haligi pa ito. Ay, hindi. Ayun oh. Ito, hoy. Ayun oh. Ito po, mga kaisan oh. Haligi po. Haligihin oh. Malatubig kaya rin. Ito maiksi nga lang. Habang utso.
Tubo.
Ha?
Pangtubo po.
Yan, goro. Bikayo po oh. Baka ibibigay sa atin yung nakabaong kayamanan daw dyan. Sabi na matatanda. Nahawan ko po pati yung dadaanan namin lagi. Pag po kami i-area na kailangan po ihawan.
Guys na.
Tamo mga kaisan, mahogani oh. Mahogani po ito. Toy. Marami ng mahogani. Mabilis daw itong kumalat po eh.
Hinahawanan lang po namin yung daan. Ari, ito yung labong, sabi mo. Pwede pa kaya yung mataas na yun?
Pwede na po pwede.
Doon ka lang sa mababaw, ha? Ito, sa mababaw ka lang. Ah, mga kaisan. Liligo daw po si Buko Man. Sa mababaw lang. Sarap maligo dyan, ano? So, ilan na dadalhin mong labong?
Dalawa.
Dalawa. <laughs> Dalawa daw po. Kay Eli Buendia. Utoy, pwede na kaya ito? Parang pwede nang batangan na rin ng dampay. Mga kaisan. Nanggugulay po yung batang iyan eh, pag Sabado at Linggo. Are, pwede na. Parang pwede nang pamakuan na rin ay. Nabubulok naman po yan kahit po sa ilog. Nabubulok ho. Parang nakakatakot din yung mga kaisan. Parang mga sa pelikula. Parang may lalabas pong anaconda eh. Dito ang mabayawak. Saka baboy damo. Alimos, hindi mawawalan. <laughs> Nakakatakot eh. Saka unggoy. O toy, oh. Toy. Are, oh. Ito.
Oo.
Magdadala din ako ng dalawa. Toy. Pahinga po labong. Ang daming gagandang gagalahin. Eh. Yung mga kasang gagalahin. Kara. O toy, pwede na kaya are.
Oo.
Parang pambubong na ito eh.
Pwede na po yan.
Gagalahin. <laughs> Ay, wala nang iba. Wala nang no choice. Yan lang ang utoy.
Yung kuya, oh.
Alin? Ay, ari. Ikaw na pala ang may-ari ng tindahan ng inasawang ko. Ito, oh. Ito, pwede na rin. Utoy, pagkalaki! Wala. <laughs>
<laughs>
Ano, utoy?
Pwede mo tatakbo na. <laughs> Kala ko nadadala.
Ta, pwede na to.
Mga kaisan, nagtatanong si Eli, pag daw hindi na kami nagbablog, ano si Buko man, sana kami maglalagi. Sa niyugan mga kaisan, ganito pa rin. Kukupra. Kukupra. Siguro mamimiss ko rin po kayong lahat mga kainsan. Kumbaga pag dumating yung araw na wala ng vlog, ano, kumbaga wala ng video, ano, nakakamiss din po. <laughs> Mamimiss ko kayo mga kainsan lahat. Kumbaga ba'y, after 10 years, oh. After 5 years halimbawa, oh, nakakamiss din. Parang nagpapaalam na yan. Hindi naman mga kainsan. Oh, Toy, parang anong kati ano? Mga kaisan, comment kayo kung anong masarap ilahok dito. Ito po yung sa amin inialahokan po ng ano, pata.
Aray, bangus.
Pata ng bako, ubuan. <laughs> Ng ano pa, tawa si Eli. Ano po pata? Saka po bangos na pinaksiw. Nakikita ko rin po ito sa dinugan. Dinugan mga kaisan. Nakikita ko rin. Tapos ay ginataang may hipon. Masarap din ito. Saan pa nga ba ito masarap? Ginataang may sardinas din. Isa rin sa masarap. Apat. Pati isa.
Oo.
Toy, tara na Toy. Tara, tara. Uhukay pa po kami ng gabi mga kaisan. May rin pong mamarinda. Senyalis po sa gubat pag nawawala. Ano? Habat doon mo narinig.
Linig na.
Habat namimikuyo kayo sa gubat. Ganito lang ang sinyasan. Bawal sumigaw ay maaanayo ka. Mamaya babalikan pag hindi nabigatan. Dari, ang dalhin mo to eh. Sayang ay, aba, ito sa Maynila ay, aba.
50.
Aba, hindi oo. Ba, doon lahat pati binibili. Pag kayo makapagtatrabaho sa Maynila, ay sabihin mo naman ay, aba.
Niya, kuya. Kakain ako.
Lahat doon ay bibilhin. Swerte nga tayo at ganito. Ang biyaya ay makakasalubong mo. Tamo tutoy, mahugan ni Uli are. Oo, ay talagang mahugan eh. Baka ito sadyang tanim na. Nagkalat ang mahugan eh. Are, ang kukuhain natin. May puno ako na lasunod na tanawan. Pagkalaki. Dali kayo. Ito. Lansones. Pagkadami pati mga kaisang kukuhanin natin dahon. Ayan eh. May lansones po na malaki. Ayan eh. Tingnan po natin kung may bunga.
Ayun, ang laking puno. Oh. Sabi po. Paraan po. Ayun, oh, dami natin. Ang laking puno. Oh. Ay, may bunga din sa taas po. Pwede mamunga. Napakadami pating gabi. Ang mga kaisan, puno ng lansones po. Oh. Laki. Na-discover po natin sa gitna. Napakadami pong gabi. Oh. Yan, lansones. Saging damo po ito. Babawas-bawasan po natin. Gubat pa talaga ay. Yan, hawan-hawan. Ah, ang bunga sa taas. Ayun pa po, lansones oh. Pare mga kaisan, lansones oh. Yan. Tayo ito eh. Dito, dito pa akin. Ayan. Ah. Yun, dami. May laman ba? Oh, laki. Ay, sobrang hukayin na. Mga kaisan, gabi. Ah. Aba, ay mitig. Suman po. May merindahin po sa Lunes. Ito eh. Ah. Ang ganda na lang. Aba. Ah, nangangapautot ako ay. <laughs> Yan ano po ay.
<laughs>
Nag-isa ay. Ito, bumilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, go. <laughs> 1, 2, 3, go.
Oh. Ge. 1, 2, 3.
1, 2, 3, go.
1, 2, 3.
Yun.
Yun. Ah.
Ah, laki.
Oh, mga kaisan, lalaki oh. Ah, ay kahoy na.
Aba!
Ay, hindi ano.
<laughs> Hindi po.
Yung pa ito oh. Ah.
Aba.
Sige, ang ganda sa... Ay, naputol pa tutoy. Putol ba hindi?
Ang dami laman nito.
Yun pa oh. Ah. Oh. Yun pa. Ito eh. Yan. Napakapayat. Yun, ito eh. Ah, lalim. Kaya na masuma na yan. Ito eh. Meron pa din. Aray ko.
Yun. Eh, yun. Aba, aba.
Ah, malaki.
Ay, sayang. Yun pa isa, oh. Yan.
Ah, dalawa.
Kambal pala yun. Yan buti, meron pa dyan.
Ito po. Nasa na yun? Yan. Are kayo ah.
Na. Eh, baka ayos na yan. Baka naman ng sumanin yan, tutoy.
Ay, are oh.
Yun pa, oh. Yan, ang laki. Aba!
Aba.
Aba. Kaya naman po, aray. Aba, talagang pagkanari po kalaki. Sino? Aba, kaya na pandalawang tao na yun eh. Yun. Aba, ayun palang ilalim pala, no eh. Ayos na. Ayos na po ba? Ang dami na po na rin. Talaga pong kainaman na pong dala. Aba, sumanin po ito. Ay, ito'y uubos na po ito ng 2 kilong asukal. Yayad rin. Susumanin o kaya po ay sa lianera. Lianera. Meron pa nga pala eh. Malalim. Bah, meron pa rin dun. Tutoy.
Ay, paliko.
Ayun na nga pala yun.
Ah, laki.
Ang laki. Yun na nga pala sinasaksak ko dun. Paliko.
Ay, tusok ko na rin. Naari nga ako. Tusok ko.
Tatanim ko po ulit mga kaisan. Eh, meron pa sa ilalim. Tara po, tinanim ko na oh. Tatanim po ulit ng panibago. Para po may maani uli. Mabibitbit po namin aray. Malalagay sa bag. Kulang tayo ng sako pala eh. Ito dadalhin ko rin aray, sayang ay. Aba.
Ihahara ko na lang po sa daan. Tatoy.
Para pag may kumuha.
Pwede palang tigigisan na lang tayo labit ng ano, labong. Ah. Yari na po, pang merienda. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Pakabila naman po, tatapusin ko yung abunuhan ko po sa ano, isang luang laang po, kakaunti na yan. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Utoy, hinahabol ng labuyo ng aso. Hayo! Utoy, may sisiw at baka, ay, naku, yung mga aso, hinabol pa po ang labuyo. Milky!